Bato-bato sa langit ang matamaan, huwag magagalit. Iba't ibang klase ng mga utangero. Una, the sweet talker. Pa-charming muna bago mangutang. Ito yung bago mangutang, dinadaan ka muna sa bola. Biglang ang bait sa'yo, akala mo may surprise gift. Pero may surprise utang pala. Bro, kumusta ka na? Grabe, ang sipag mo talaga. Pahingi naman ako ng konting inspiration. Tsaka five hundred, pahiram muna. Wow! Ang galing mo pre, ang lupit! Pangalawa, The Amnesia Master. Nakalimot ever since. Ito yung tipong nagkaroon ng selective amnesia. Naaalala lahat except yung utang niya sa'yo. Bro, yung three hundred mo pala, kailangan ko. Ha? Anong three hundred? Di ba libre mo yun? Hindi ko nga matandaan na naging charity ako. Lupet, wow! Grabe. Ang pangatlo, the one day millionaire. Wala kapag ordinary day pero biglang magastos pag sahod. Ito yung lagi mong pinapaalalahanan sa utang pero biglang nagpost ng treating myself today sa Facebook. Wow! Uy, di ka pa nagbabayad na. Bro, next time na. May emergency kasi ako. Tapos, biglang may post sa Facebook. Sabi niya, Unli Samgyup with the gang. Hashtag deserve ko to. Wow! Ang lupit mo, pre! Pang-apat, the ghosting expert. Ito yung may napakabilis na reply bago mangutang. Pero nung siningil mo, biglang naging ninja. Bro, kumusta? Kailan ka magbabayad? Na seen two weeks ago. Uy, bakit online ka pero di mo ako nire-replyan? Bigla siyang nag-post ng meme sa social media. Kapag wala kang utang, ang sarap ng tulog mo. Wow! Ang lupit mo tol ah! Panglima, the paawa effect. Parang may soap opera bago magbayad. Ito yung pag siningil mo, biglang may background music ng maalaala mo kaya sa kwento niya. Uy, bayaran mo na utang mo. Bro, alam mo ba, dalawang araw na akong hindi kumakain. Wala akong pambili ng bigas. Tapos yung aso ko, nalulungkot na rin. May utang pa ako sa tubig. So anong plano mo? Pahiram ulit. <laughs> Pang-anim, the next sweldo expert. Laging may palusot. Ito yung laging may next sweldo promise, pero ilang sweldo na ang lumipas, wala pa rin. Bro, sweldo mo na, di ba? Baka pwede mo nang bayaran yung utang mo. Ah, bro? Uh, kasi may binayaran ako eh. Eh, next sweldo na lang ah. O, nung next sweldo, bro, yung utang mo.
Bro, emergency kasi ulit eh. Next sweldo na lang ulit. <laughs> At yan ang iba't ibang klase ng utangero. May kilala ka bang ganito? O baka ikaw na to? <laughs>